Shoutout tayo mga idol sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload, lalong-lalo na sa mga nag-likes at sa mag-share ng ating mga upload. Malaking tulong na po yan mga idol. Maraming salamat. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga bagong upload, sa mga silent listener. Shoutout sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard, sa mga baker, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo. Uh, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Ayon sa mga balitang nakarating kay General Mata, may mga magsasaka na mga kasabwat ang mga rebelde. Kaya pahirapan sa mga sundalo ang paglapit doon sa kuta ng mga ito. Dahil sa malayo pa lamang ang mga ito, alam na ng mga rebelde na paparating na ang grupo ng mga sundalo. Kaya agad na makagawa ang mga ito ng paghahanda para matambangan at mapatay ang mga sundalo. Makailang bisis nang may mga nabibiktima at napatay ang mga ito ng mga sundalo. Ayon pa nitong si General Mata, ipinagmamalaki ng mga rebelde na parang katulad lamang ng pagpasok ng butas ng karayom ang gagawin na paglapit ng mga sundalo doon sa kanilang kuta. Ganon, katiwala ang mga ito na walang magtatagumpay na makalapit doon sa kanilang kampo. Kahit pa ang mga pinakamagaling na mga scout ranger, walang magagawa ang mga ito. Ipinagmalaki din ng mga ito ang kakayahan ng mga tadtad na hindi tinatabla ng bala at napatunayan na ito ng ilang mga sundalo na nakasagupa ng mga rebelde na hindi talaga tinatablan ang ilan sa mga ito ng bala. Ngunit sa panig naman ng mga musang, sa grupo nila ni Botyok, hindi ito balakid para sa kanila. Maraming bisis nang may mga nakakasagupa ang mga ito na mga tadtad.
At nagawa nila ito ng paraan. Nagawa nila ang mga karunungan ng mga ito para mawasak. Malaki ang tiwala nila ni Botyok na sapat na ang kanilang mga kaalaman at mga karunungan para mawasak ang mga usal na kalasag ng mga tadtad at matablan ang kanilang mga katawan ng mga bala. Makalipas naman ang ilang mga oras, tuluyan nang narating nila ang maliit na komunidad doon sa bukirin ng Kang Agong. Ang lugar na ito ang sinasabing maraming mga kasabwat ang mga rebelde na mga magsasaka. Ngunit may mga espiya din ang mga sundalo ang naninirahan sa lugar na ito at ang ilan pa sa kanila kakilala at kaibigan nitong si Tatay Titing. Agad naman nagpapanggap ang mga ito na mamimili ng mga gulay at dahil hapon na sa mga pagkakataon na iyon, nagpasya muna ang mga ito na tumuloy na doon sa kaibigan ng matandang si Tatay Titing. Hindi na din nagulat ang kaibigan nitong si Tatay Titing dahil inaasahan na nito ang mga darating na mga sundalo. Ngunit ang ikinagulat kasi ng mga ito kung bakit mga bata ang dumating na kasama ng matandang si Tatay Titing. Tanging alam kasi nila na may mga darating na mga sundalo para iligtas ang mga bihag ng mga rebelde. Agad naman na nagpapaliwanag itong si Tatay Titing at dahil nga mga bata ang kanyang kasama, walang maghihinala sa kanila. Sinabi din itong si Tatay Titing na ang isa nilang kasama ay ang pinakamagaling na sundalo at kinatatakutan ng musang doon sa mga kampo at doon sa Kampo Otso. Kaya napanatag na din ang loob ng kaibigan nitong si Tatay Titing na si Carpo. Dating tauhan at kasamahan ito ni Tatay Titing sa pagiging mga rebelde doon sa Kampo Uno at naging espiya ito ngayon ng mga sundalo sa bukirin na ito. At dahil nga mga bata ang bagong dating, wala talagang naghihinala sa tunay na pagkatao ng mga ito. Balak ng mga ito na doon mismo bibili sa mga gulay ng mga rebelde. Bago kasi ang kuta ng mga ito, may ilang mga kabahayan ang nakatayo doon sa paligid ng kuta ng mga rebelde. At mga rebelde din ang mga iyon na nagtatanim lamang ng mga gulay. Dahil sa tagal na din nitong si Carpo sa lugar na iyon, hindi na siya pinaghinalaan pa ng mga rebelde at labas-pasok na ito doon sa mga bahay ng mga ito na nasa palibot lamang ng kuta mismo ng mga rebelde. Ngunit doon sa loob ng kuta, hindi pa nakapasok itong si Carpo dahil mahigpit na ipinagbabawal iyon ng mga rebelde na walang mga taong labas ang makakapasok doon sa loob mismo ng kanilang kuta.
Sa gabing iyon, naunang matulog ang mga bata habang bago naman matulog sina Tatay Titing, nag-uusap muna ang mga ito kasama itong si Carpo at pinagplanuhan ang kanilang gagawin na pagligtas doon sa mga bihag ng mga rebelde. Sa mga sandaling iyon, nakarating na din doon sa kagubatan ang grupo ng mga Scout Ranger na pinamunuan nitong si Colonel Gaspar. Tulad ng kanilang napag-usapan, bukas na magkakaroon ng ugnayan at pag-uusap ang mga ito doon sa grupo nila ni Botyok para maiwasan na magkakaroon ng bolilyaso ang kanilang misyon. Sa gabing iyon, napakatahimik ang buong paligid ng lupa. Sa lugar na kanilang mga kinaroroonan, maraming mga bahay din ang mga nakatayo. Kadalasan ng mga trabaho ng mga tao nandirito ay pagsasaka. At tulad ng bilin nitong si General Mata sa kanila, na mag-ingat ang mga ito sa mga taong makakasalamuha doon sa lugar ng lupa dahil karamihan sa mga ito ay mga kasabwat ng mga rebelde at mga magsasaka ang mga ito na laging nakakasalamuha doon sa kuta mismo ng kanilang mga kalaban. Doon naman sa labas ng bahay, kita nilang napakatahimik at napakadilim ang buong paligid. Tanging mga ilaw lamang ng mga lampara ang nakikita ng mga ito doon sa unahan sa bawat mga kabahayan. Ngunit naisip nitong si Botyok na ang katahimikan na ito maaaring mapalitan din ng kakaibang kaguluhan at patayan sa oras na magsimula na ang kanilang misyon. Wika nitong si Botyok kay Tatay Titing. Tatay Titing, kung kakayanin natin, sana hindi na lamang natin papatayin at idamay ang mga taong kasabwat ng mga rebelde. Nakakaawa din kasi ang kanilang kalagayan. Baka napilitan lamang ang mga ito dahil wala na silang mapagpipilian pa. Marami na kaming karanasan tungkol sa mga ito. Marami na kaming karanasan tungkol sa mga kasabwat ng mga rebelde at isa lamang ang kanilang rason. Napilitan ang mga ito dahil sa takot sa mga rebelde. Sagot naman ng matanda sa kanya. Hindi ko alam, Botyok. Ang ilan sa mga ito ay mga spotter na din at minsan sila na mismo ang mga palihim na bumabaril sa mga sundalo. Palihim dahil minsan pinakitaan nila ang mga sundalo ng mabubuting asal, pinakain. Ngunit sa kabila ng lahat, naghihintay lamang ang mga ito ng magandang pagkakataon para mapatay ang mga kawawang sundalo.
Napabuntong hininga na lamang itong si Botyok sa kanyang narinig. Makalipas ang ilang mga sandali, nagpasya na din ang mga ito na magpapahinga na. Maaga pa ang kanilang alis bukas. Kinabukasan, naunang nagising itong si Carpo at ang anak nitong lalaki para maagang makapaghanda ang mga ito ng kanilang pang-agahan. Nang magising ang mga bata, agad na kumain na at humanda ang mga ito. Inihanda na din ng mga ito ang kanilang mga lagayan ng mga gulay at prutas na bibilhin nila doon sa lugar ng mga rebelde. Ilang sandali pa, umalis na ang kanilang grupo. Ang kanilang mga baril, nakatago lamang ang mga ito doon sa loob ng kanilang dala-dala na kung tawagin ay mga bukag doon sa isla. May mga dahon ng saging ang nakapatong sa mga ito para hindi talaga ito makikita ng sinuman. Habang naglalakad ang mga ito, may mga nadadaanan ang mga ito na mga kaibigan nila ni Carpo at nagtatanong ang mga ito sa kanila tungkol sa pagkakilanlan ng grupo nila ni Botyok. Agad naman na nakasagot ng kapanipaniwalang dahilan itong si Carpo. At dahil nga sa mga bata ang kasama ng mga ito, walang maghihinala sa mga ito. At habang papaakyat na ang mga ito doon sa mas itaas na bahagi ng lugar, may mga nakikita ang mga ito na nandoon sa gilid ng mga kakahuyan. Wika pa nga ng isa sa mga ito sa kanila sa salitang Bisaya. Bay Carpo, kinsa man ang mga kauban nimo? Mamalitay na po na og mga gulay? Nagtatanong ito kung ano ang pakay ng mga ito doon sa unahang bahagi. Kaya sagot naman nitong si Carpo. O bay, Punso, mangumpra ni sila sa mga gulay ug prutas dito sa ibabaw. Mga amigo na ako ni sila gikan sa patagbay. Sinagot ito ni Carpo na mga bumibili at nagbibenta ng mga gulay at prutas na galing doon sa patag ng bayan. Sagot naman ng isa doon sa tatlo. Sige bay, amping mo sa inyong lakaw. Kaya sagot naman itong si Carpo. Daghang salamat bay. Sige, adto na mi. Amping po mo dire. Habang nilagpasan nila ang mga ito, nakangiti lamang itong si Tatay Titing doon sa mga kalalakihan. Ngunit agad na umagaw sa kanilang pansin ang dalang mga baril ng mga ito. Nang medyo makalayo na ang kanilang grupo doon sa mga kalalakihan, wikang tanong nitong si Botyok.
Kung hindi ako nagkamali, Manong Karpo, mga spotter ang mga iyon ng mga rebelde. Tama ba ako? Tama ka, kaibigan. Nakakalat ang mga iyan sa paligid ng kampo ng mga walhon. Kaya napakahirap para sa mga sundalo ang gagawing paglapit sa kuta ng mga rebelde. Napakagat na lamang sa labi itong si Botyok. Nasipat kasi niya na may kasamang bata ang mga ito. Sa isip nitong si Botyok, hanggat maaari, kahit na rebelde pa ang mga batang iyon, hindi niya kitlan ang mga ito ng buhay dahil mahaba pa ang mga taon ng buhay ng mga bata at maaring magbabago pa rin ang mga ito. Maaring magbabago pa rin ang pananaw ng mga ito katulad sa nangyayari nitong si Tatay Titing. Makalipas ang ilang mga minuto, natanaw na din nila ang gulayan ng mga taong nandoon. Habang may kubo naman doon sa gitna ng mga gulayan ang nakatayo. May tatlong kalalakihan din ang nandoon sa mga gulayan at abalang-abala ang mga ito sa kanilang mga ginagawa. Wika nitong si Karpo sa kanila. Dito na lamang tayo. Kakausapin ko lamang muna sandali ang mga iyon, Tatay Titing, Botyok. Hintayan na lamang ninyo ako sa aking pagbabalik. Pagkatapos agad na kinausap nitong si Karpo ang tatlo hanggang sa tinawag na din sila ng mga ito at ipinakilala. Agad na nagdahilan ang mga ito para makapasok ang mga ito doon sa loob mismo ng kuta ng mga rebelde. Ngunit talagang ayaw pumayag ng mga ito na umusad pa ang mga ito doon sa unahan. Ngunit napatigil naman ang mga ito sa kanilang pag-uusap nang may makita ang mga ito na paparating. Agad na napalingon ang mga ito, wika agad ng balbasin na malaki ang katawan na lalaki sa kanila. Sixto, Karpo, ano ang kailangan ng mga batang ito? Nagpapaliwanag naman agad itong si Karpo. Kilala naman siya ng rebelde. Hindi lamang niya maalala ang pangalan nito, ngunit nakakatiyak itong si Karpo na isa ang malaking tao na ito doon sa mga namumuno sa mga rebelde. Ilang sandali pa, napapangiti ang isa sa mga namumuno doon sa mga rebelde nang makita nito ang dalawang mga batang paslit. Biglang napatawa ito at pumayag na din na pumasok pa ang mga ito doon sa loob ng kanilang kuta. Ngunit ang dalawang mga batang paslit lamang ang pinapayagan. Kaya mabilis na kinindatan nitong si Botyok ang batang si Abo at Akiko para makakuha ng impormasyon ang mga ito doon sa kaloob-looban.
Habang nandoon na sa loob ng kuta ng mga rebelde ang dalawang mga batang paslit, naghihintay ang mga ito sa pagbabalik ng mga bata. Lihim na inilibot naman nitong si Botyok ang kanyang buong paningin doon sa kapaligiran. Pinag-aralan na din ang buong lugar ng kabundukan hanggang sa may nakita at nasipat ang mga ito na grupo ng mga armadong kalalakihan ang pababa doon sa may lupa. Mahigit sa sampu ang bilang ng mga ito at tiyak nitong si Botyok na mga rebelde ang mga iyon. Ayon naman nitong kay Tatay Titing at kay Karpo mismo, napakarami ang bilang ng mga rebeldeng nandirito at nakakalat ang mga ito doon sa mga bahagi ng kabundukan. Kaya kailangan talaga ng grupo nila ni Botyok na makahanap ng madadaanan kung sakaling makuha na nila ang mga bihag ng mga rebelde. Agad nang lumayo itong si Botyok at pasimpleng tinawag ang grupo nila ni Colonel Gaspar. Ipinaalam na din itong si Botyok ang kanilang lokasyon. Ganon din ang grupo nila ni Colonel Gaspar na sa mga pagkakataon na iyon mariin na nagtatago doon sa mga batuhan, doon sa may talon, malapit lamang doon sa may lupa. Samantalang sa mga pagkakataon na iyon, ang mga bata naman, dinala ang mga ito doon sa kaloob-looban ng kuta ng mga rebelde. At dito nasipat nila ni Abu at Akiko ang mga bihag ng mga sundalo ng mga rebelde na nakagapos doon sa gilid ng isang kubo. At nakakaawa ang kanilang mga kalagayan. Bukod sa bugbog sarado ang kanilang mga katawan, mababanaag mo agad na mahinang mahina na ang katawan ng mga ito. Lima ang nasipat ng mga bata na nagbabantay sa mga iyon. Sa murang edad ng mga ito, nakakaramdam ngayon ng sobrang pagkaawa ang mga bata doon sa mga sundalong bihag ng mga rebelde at nakakaramdam din ang dalawa ng sobrang galit sa mga rebelde. Makalipas ang ilang mga minuto, agad nang kinuha ng mga bata ang mga prutas dahil doon lamang sa loob ng kuta ng mga rebelde ang mga prutas na iyon, at dahil nga natutuwa ang isa doon sa mga pinuno ng mga walhon, hinayaan na makapasok ang mga bata doon sa loob ng kanilang kuta dahil nga mga bata nga lamang ang mga ito. Ngunit lihim nang nagmanman ang mga batang paslit doon sa kaloob-looban ng kuta ng mga rebelde. At ilang sandali lamang, sinamahan na ang dalawa palabas ng kuta.
At makalipas pa ang ilang mga minuto, nang tuluyan nang makabalik ang mga bata doon sa may kubo, agad nang ginawa na nila ang kanilang plano. Nagpapaalam na ang kanilang grupo doon sa mga kalalakihan at nang pababa na mga ito at dumaan doon sa mga kakahuyan, agad na nagbago ang mga ito ng direksyon at sumuot doon sa mga talahiban. Wikang pabulong itong si Tatay Titing. Ano na ngayon ang ating gagawin sa kanilang mga spotter, Botyok? Sagot naman itong si Botyok. Ako na ang bahala sa mga ito, Tatay Titing. Hintayin muna natin ang pagsapit ng hapon bago tayo kumilos. Dito lamang tayo. Dito tayo magpalipas ng mga oras. Pagkatapos agad na tinawagan naman itong si Botyok ang grupo nila ni Colonel Gaspar para makapaghanda na din ang mga iyon. Mariin munang nakikiramdam ang mga ito sa mga kaganapan sa buong paligid habang nakatago doon sa mga talahiban. Sa kanilang kinaroroonan, walang makakakita sa kanila maliban lamang kung talagang sadyain ang kanilang pinagtataguan. Bukod kasi sa matataas ang mga talahiban na nandoon, may ilang puno pa ang nasa paligid ng kanilang kinaroroonan. Habang kumikilos na din ang mga sundalo, inutusan na nitong si Botyok ang kanyang mga kapatid na kumilos na din ang mga ito. Wika nitong si Botyok. Akiko, Abo, maghanap na kayo ng magandang pwesto. Mag-iingat kayo sa mga spotter ng mga rebelde dahil nakakalat lamang ang mga ito dito sa buong kabundukan. Mabilis naman na tumalima ang mga batang paslit. Mabilis na naglalakad ang mga ito at nanatiling nagtatago pa rin doon sa mga talahiban hanggang sa umakyat na ang dalawang mga bata doon sa kabilang bahagi ng bundok. Ngunit makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad ng dalawang mga batang paslit, biglang napahinto ang mga ito nang may masipat ang dalawa na dalawang mga magsasaka at pababa na din ang mga ito papunta doon sa may lupa. Agad na binati ang mga ito ng dalawang mga bata. Wala na kasing mapagpipilian pa ang dalawang ito dahil nakita na sila ng dalawa. Dala-dala pa rin ng mga bata ang bukag na lagayan ng mga prutas at nandoon din ang kanilang mga baril. Sa mga pagkakataon na iyon, wala nang iba pang laman ang kanilang dala-dalang mga bukag dahil ang mga prutas at mga gulay na nabili nila kanina, iniwan ng dalawa doon sa pwesto nila ni Botyok. Binati naman sila ng mga magsasaka at wika pa nga ng isa doon sa mga ito.
Mag-iingat kayo mga bata. May mga nakita kaming umaaligid na mga ahas doon sa paligid ng mga damuhan at mga kakahuyan. Baka makagat pa kayo. Inaakala kasi ng mga magsasaka na mamimili lamang ang mga bata doon sa kabilang bahagi ng bundok ng mga prutas at mga gulay. Ngunit nang makaalis na ang mga magsasaka, agad na sumaglit na ang mga ito doon sa mga damuhan at pagkatapos sumuot ang dalawang mga batang paslit doon sa mga kakahuyan. Naghahanap agad ang mga ito ng magandang pwesto. Makalipas ang ilang mga minuto, nang makakita ang mga ito ng mga batuhan, agad nang pumuwisto na ang dalawang mga bata. Kinuha na din doon sa dalang bukag ang rifle nitong si Akiko at agad na sinubukan na iumang doon sa baba at doon sa harapan na bahagi ng bundok. Galing sa kanilang kinaroroonan, kitang-kita nitong si Akiko ang mga kalabang rebelde doon sa paligid, lalong-lalo na ang kinaroroonan ng mga bihag na sundalo. Samantalang itong si Abo ang nagiging spotter at tagabantay sa kanilang paligid. Doon naman sa kinaroroonan nila ni Botyok, wika nito sa kanyang mga kasamahan. Buno, Tatay Titing, kayo na muna ang bahala dito. Patumbahin ko lamang ang mga spotter ng mga rebelde na nandoon sa kakahuyan sa may baba para wala nang sagabal sa ating pagsalisi mamaya sa kuta ng mga rebelde at sa ating gagawing paglayo. Sagot naman itong si Tatay Titing. Mag-iingat ka lamang, Dodong Botyok. Dito sa lugar na ito ka namin hihintayin mamaya. Pagkatapos agad ng kumilos na itong si Botyok, doon na ito dumaan sa gilid ng mga kakahuyan habang sinipat-sipat ang kinaroroonan ng tatlo kanina. Nang tuluyang masipat na ito ni Botyok, ginapang na niya ang kinaroroonan ng mga ito, padaan doon sa mga malalagong damo na nasa gilid lamang din ng mga puno ng kahoy. Walang kaalam-alam ang tatlong nandoon sa ilalim ng malaking puno ng kahoy na papalapit na itong si Botyok sa kanila. Hanggang sa tuluyan ng nakalapit na nga itong si Botyok, inihanda na nito ang kanyang mga usal na pamako. Walang balak itong si Botyok na patayin ang mga ito. Kailangan lamang na magawa niya ng paraan para mawala ang mga ito doon sa kanilang pwesto at mawala ang bantay ng mga rebelde. Ilang sandali lamang, habang abala sa pag-uusap ang tatlo, agad nang ibinabato nitong si Botyok ang kanyang mga usal na pamako na nagiging sanhi para biglang mandilat ang mga mata ng dalawang lalaki at ng isang bata. Nakakaramdam ang tatlo ng kakaibang pamamanhid sa kanilang buong katawan.
Wala namang inaaksayang oras itong si Botyok. Agad na itong tumakbo at pinitik agad nitong si Botyok ang liig ng isa. Kaya agad itong natumba at nawala ng malay.